Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Jefferson San Agustin, shout out kay Bert Brother T V, shout out kay Jason Bona, shout out kay Benedicto, shout out kay Jeffrey, shout out kay Eric Francisco, shout out kay Rapi Bumanlag, shout out kay Paul Banzuela. Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Nang marinig ito ng siyam na tulisan na kahit ang lima sa kanila ay nasugatan. Ngunit ang mga ito ay nagtataglay pere ng bilis. Kumilos ang mga ito na parang isang hangin. At si Lily nakikita niya ang sitwasyon sa harapan niya. At ang Evil of Valor Hammer ay hindi niya namamalayan na sa pwesto na pala niya ito tumama. Sa pagtama sa puno na tinataguan ni Lily agad itong napunit. At si Lily ay medyo nasugatan. Tuldok. At ang figure ni Lily ay lumantad sa sampung tulisan. Nang makita nila si Lily ang mga ito ay labis na mangha sa kagandahan tinataglay ni Lily. At ang isang tulisan ay nagsabi, "Tignan nyo, may isang magandang binibini pala ang kasakasama na nais na umatake sa atin. Haha, mga kapatid, ang isa na ito ay sobrang ganda. At ang kanyang pangangatawan ay sobrang napaka-fit. Ang hubog ng kanyang katawan ay bumabakat sa kanyang kasuotan. Matagal-tagal na akong hindi nakakatikim ng babae. At ang isa na ito ay natatangi," sabi ng isang tulisan. At nang marinig ito ng ibang tulisan sila ay nagsitawanan. Haha, haha. At sinabi ng mga ito, "Lumabas na kayo, ang inyong isang kasama ay aming nakita na. At ito ay nagtamo ng pinsala sa kanyang binti." Sigaw ng mga tulisan. Nang marinig ito ni Lily siya ay napabulong. Baliw ba ang mga tulisan na ito? Kanina pa nila sinasabi na parang madaming umaatake sa kanila ngayon. Iniisip ba nila na ako ay may kasama? Bulong ni Lily. At ang mga tulisan ay nagsabi, Kung hindi kayo lalabas, ang isang babae na ito ay aming dadakpin. At ang kanyang pagkababae ay aking kukunin. Sabi ng isang tulisan. At nang marinig ito ng ibang tulisan, sila ay nagtalo-talo at sinabi, hindi maaari ikaw ang mauna sa babae na iyan. Ako dapat ang unang makatikim sa kanya. At ang isang tulisan na may hawak ng Anvil of Valor Hammer ay nagsabi, sige, kung sino ang unang makakuha ng isang hibla ng kanyang buhok ay siya ang mauunang makatikim sa babae na iyan. Sabi ng isang tulisan na nagmamay-ari ng mahiwagang sandata. At ang lahat ay nagsitawanan. At si Lily ay napunit ang gown nito. Bandang hita dahil sa pagtama ng liwanag na nagtataglay ng lakas. Kaya si Lily ay nagkaroon din ng sugat. At si Lily sa oras na ito ay nagsalita. Sa tingin nyo, hahayaan ko mahawakan ninyo ang kahit isang hibla ng aking buhok. Sabi ni Lily sa malakas na boses. At nang marinig ito ng mga tulisan sila ay lalong nagnatawanan. Haha. At ang isang tulisan ay biglang nagsalita. Tuldok, ganyan ang gusto ko sa isang babae. Ang nagtataglay ng lakas ng loob. Sa una ito ay pakipot pangunit sa huli. Ito ay bibigay na din ng kusa ang kanyang pagkababae. Huwag kang mag-alala, dahil hindi lumalabas ang iba mo pang kasama. Ang iyong pagkababae ay aking kukunin at ito ay aking lulubusin. Sabi ng isang tulisan. At sa sinabi nito, si Lily ay naiinis ng sobra. Ito ay mabilis na naglabas ulit ng kanay knife at mabilis niya itong hinagis. Ang kanay knife ay napakabilis, na para bang isang hangin. Dahil sa pagtawa ng isang tulisan na ito, at dahil din sa bilis ng kilos ni Lily, hindi nakapaghanda ito upang masalag ang kanay knife. Ang anim na kanay knife ay tumusok sa ulo ng tulisan na ito at agad-agad nawalan ito ng buhay. Nang makita ng siyam na tulisan ang nangyari sa kanilang kasamahan, ay nagulat at sinabi, ano, sa isang pag-atake lang. Anim na kanay knife agad ang kanyang nagamit. Huwag mo sabihin, ang babae na ito ay walang kasakasama. At siya lang mag-isa na nais kumalaban sa atin. At ang isa sa ating kasamahan ay kanyang napaslang agad. Sabi ng mga tulisan. At ang mga ito ay nakaramdam ng galit. Ang mga tulisan ay sobrang nagalit. Imbes na magulat at matakot, nang makita nila na sa isang iglap ay nawalan ng buhay ang kanilang isang kasama. Sila ay nanlilisik ang tingin kay Lily at ang mga ito ay nagsabi, Lapastanganan ka, pinatay mo ang isa sa aming kasamahan. Kanina wala kaming balak na saktan ka ngunit dahil sa ginawa mo, hindi namin ito mapapalagpas, sigaw ng mga tulisan. At si Lily nararamdaman ang galit ng mga ito at ang kanilang mga salita. Siya ay ngumiti at sinabi, ayoko sa lahat, ang tinataglay na mabahong bibig ng isang katulad nyo ay nang babastos ng isang babae.
Ngunit ako ay humihingi na agad ng tawad sa inyong lahat. Dahil ngayon kayong lahat ay aking papaslangin, sabi ni Lily. At dahan-dahan nitong hinimok ang kanyang spiritual na lakas. Dahan-dahan tumataas ang porsyento ng spiritual na lakas na tinataglay ni Lily. Nang maramdaman ito ng mga tulisan sila ay nakaramdam ng pagkagulat at pangamba. Oo, ang mga tulisan ay kahit kailanman hindi ito natatakot kahit ito ay nalalagay sa sitwasyon ng kamatayan. Ngunit ngayon nang maramdaman nila ang nakakatakot na spiritual ni Lily, sila ay kinakabahan ngayon. At ang nagmamay-ari ng Anvil of Valor ay labis na nakatingin kay Lily. At siya ay napabulong sa kanyang sarili. Ang babae na ito ay hindi basta-basta cultivator. Ang kanyang tinataglay na spiritual ay sobrang lakas. At maya-maya, ito ay tumingin sa mga kanay knife na nakatusok sa ulo ng isa sa kanilang kasama. At nakita nito ang simbolo ng Assassin Sect. At ito ay nagsalita. Magandang binibini. Ikaw pala ay nagmula sa Assassin Sect. Tuldok. Kaya pala ang iyong bilis at tinataglay na maingat na kilos ay napakahusay. Kami ay iyong sinusundan kanina pa ngunit ito ay hindi namin naramdaman. Sapagkat ikaw ay napapabilang sa Assassin Sect. Sabi ng isang tulisan na nagmamay-ari ng Anvil of Valor Hammer. At nang marinig ito ng walong tulisan sila ay mas lalong natakot. Ano? Ang magandang babae na iyan ay nagmula sa Assassin Sect. Tuldok. Mukhang nagkamali tayo ng nakaharap. Kailangan na ata natin umiwas sa kanya ngayon. Sabi ng walong tulisan habang ang mga ito ay kinakabahan na nakatingin kay Lily. At nang marinig ito ng may hawak ng Anvil of Valor Hammer ito ay nagsalita. Hindi tayo atres. Nais ko makita ang tunay na tinataglay na kahusayan sa pakikipaglaban ng isang nilalang na nagmula sa Assassin Sect. At ang kanyang spiritual na lakas ay nakapagbigay sa akin ng interest. Nais ko masaksihan ang kanyang lakas, sabi ng isang tulisan na ito. At nang marinig ito ni Lily siya ay nagsalita. Ang iyong katapangan ay pambihira. Hindi tulad ng walong mong kasama, na sa isang babae lang nanginginig na ang kanilang mga binti. At kahit nais nyo naman umalis, ay hindi ko ito hahayaan. Tulad ng sinabi ko kanina, hindi ko hahayaan na kayo ay mabuhay. Sabi ni Lily. At ang isang tulisan ay mabilis na kumilos ng walang sabi-sabi. Ito ay biglang umatake kay Lily sa bilis din nito na tinataglay. Madali itong nakarating sa harapan ni Lily. At ang Anvil of Valor Hammer ay pinalo kay Lily. Ang walong tulisan ay biglang sumigaw. Tapos ka na. At sa oras na ito si Lily ay masyadong kalmado. Ang paghampas ng hammer ng isang tulisan sa kanyang ay mabilis na sinalag ni Lily ng kanyang kanay knife. At ang tunog ng pagtama ng kanay knife sa Anvil of Valor Hammer ay nagbigay ng isang malakas na tunog. Bang! At ito ay naglabas ng malakas na hangin. At ang dalawa ay napaatras. Ang isang tulisan na ito ay napaatras ng madaming hakbang, at si Lily ay napaatras din ngunit ito ay ilang hakbang lamang.
At sa pag-atras ng isang tulisan, ito ay naglabas ng dugo sa kanyang bibig. Oo, kanina habang umatake ang isang tulisan na nagtataglay ng mahiwagang sandata. Kahit ito ay kumilos ng mabilis sa pag-atake, nakikita ni Lily ang kanyang pagkilos. At sa oras na iyon, ginamit ni Lily ang kanyang tunay na tinataglay na spiritual. At ito ay kanyang nilagay sa kanay knife na kanyang hawak-hawak. Kaya dahil sa pagtama ng Anvil of Valor sa kanay knife ni Lily, ang katawan ng isang tulisan ay napaatras ng madaming hakbang. At ang isa sa mga buto nito sa kanyang katawan ay nabali. Kaya naglabas ito ng dugo sa kanyang bibig. At nang makita ito ng walong tulisan sila ay lubos na nagulat. Ano? Sa bilis ng pag-atake sa kanya. At gamit ang mahiwagang hammer, mabilis pero niya nazalag ito. Anong klaseng kasanayan ang tinataglay ng babae na ito? Sabi ng walong tulisan. Nang makita ni Lily na nasasaktan ang tulisan na may hawak-hawak ng Anvil of Valor Hammer, siya ay nagsalita, akala ko nung una ako ay mahihirapan sa iyo. Ngunit ngayon, na hindi pa ako nakilos ng husto. Ngunit ang isang katayuan ay nasa masamang sitwasyon na ngayon. Sayang lang ang mahiwagang sandata na nasa iyo. Hindi ito nararapat sa isang tulad mo. At ngayon, ang iyong mahiwagang sandata ay aking kukunin sa ayaw mo man. Sabi ni Lily, nang marinig ito ng isang tulisan na nagmamay-ari ng Anvil of Valor Hammer. Siya ay napamura sa kanyang isip. Napakalakas nga ng babae na ito na nagmula sa Assassin Sect. Hindi ko inaasahan na ang kanyang lakas at kahusayan sa pakikipaglaban ay sa madaling panahon ako ay kanyang mapipinsala ng husto. Sabi ng isang tulisan. At ang walong tulisan ay mabilis na kumilos upang kunin ang kanilang kasamahan na napinsala ni Lily. At sa pagkilos ng mga ito, si Lily ay gumalaw sa isang mabilis na kilos, na parang isang hangin. Ang espada sa kanyang likuran ay kanyang hinugot at ito ay naglabas ng liwanag, at si Lily ay walang awa na. Ginamit ang kanyang espada at ito ay pinatama sa mga katawan ng walong tulisan. At sa isang iglap ang mga katawan nito ay naghiwalay sa dalawa. Nahati sa gitna ang katawan ng walong tulisan. At sila ay nawalan ng buhay, ang mga dugo ay kumalat sa lugar. At nang makita ito ng isang tulisan na nagmamay-ari ng Anvil of Valor Hammer ay sobrang takot na takot siya at pinagpapawisan ng husto. At si Lily ay nagpasya maglakad patungo sa isang tulisan na natitira at sinabi, "Huwag kang mag-aalala, susunod ka na din sa iyong mga kasamahan. Ang mga katulad nyo, mapagsamantala at masasamang ay hindi na dapat nabubuhay sa mundong nito." Sabi ni Lily habang ito ay dahan-dahan naglalakad. Nang marinig ito ng isang tulisan, ito ay mabilis na nagmamakaawa ay sinabi, "Maawa ka sa akin, huwag mo ako paslangin. Kung nais mo makuha ang mga mahahalagang gamit na nakuha namin sa magarbong bahay na iyon at mga salapi.
Ay iyong iyo na, lalo na ang hammer na ito. Mabilis na tinapon ng isang tulisan ang Anvil of Valor Hammer sa harapan ni Lily. At ang isang tulisan ay nagpapatuloy sa paghingi ng isang pagkakataon kay Lily upang siya ay mabuhay. Ay nang makarating na si Lily sa pinaghagisan ng Anvil of Valor Hammer ng isang tulisan. Si Lily ay tumigil at dahan-dahan nitong kinuha ang Anvil of Valor Hammer. At siya ay nagsalita, "Patawad, sa aking pagkatao ngayon, ay sa lahat ng nangyari sa buhay ko. Hindi na ako nakakaramdam ng awa." At iniangat ni Lily ang Anvil of Hammer at ang spiritual na lakas ni Lily ay kanya sinama sa Anvil of Hammer. At ang hammer ay naglabas ng napakalakas na spiritual na ang liwanag ay gumuhit na pataas sa kalangitan. Ang kalangitan ay sumigaw sa kulog at kumidlat ng madaming beses. Ang tunay na tinataglay na lakas ng Anvil of Valor Hammer ay lumabas. Oo, dahil si Lily ay nagtataglay ng napakalakas na spiritual. Mas malakas ang spiritual na tinataglay ni Lily kaysa sa Anvil of Valor Hammer. Kaya lumabas ang tunay nitong tinataglay na lakas. Ang lakas ng Anvil of Valor Hammer ay nakakatakot ngayon. Ang kulog at kidlat ay naririnig sa buong lugar ng Westrington. At ang kalangitan ay dumilim. At kahit sa imperyo ng Westrington na sinasagawa ang seremonya ni Darryl bilang bagong emperor ng Westrington. Naramdaman nila ang lakas na spiritual na nagmamula sa malayo at dahil sa sinag na nakaguhit patungo sa kalangitan ay kitang-kita ng lahat. At sila Darryl at ang lahat ng nasa imperyo ng Westrington ngayon ay labis na nagtataka. Si Darryl ay nagsalita. Ano ang liwanag na iyon na nakaguhit pataas sa kalangitan? At ito ay nagtataglay ng spiritual na lakas na sobrang-sobra. Sabi ni Darryl. At ang lahat ay nagbulungan. At maya-maya, si Lily ay mabilis niyang hinampas ang hammer sa isang tulisan. At ang lakas ng spiritual ng Anvil of Valor Hammer ang sinag nito na nagmula sa kalangitan ay tumama sa buong katawan ng isang tulisan. At ito ay hindi na nakasigaw. Sa isang iglap ang buong katawan ng isang tulisan ay naging abo. At ang sinag at kulog sa kalangitan ay biglang nawala. At ang liwanag ay bumalik. At si General John ay biglang sumigaw. Huwag kayong mag-alala lahat. Ang nangyari kanina ay nakakatiyak ako. Ito ay pagbigay-pugay ng Diyos kay Emperor Darryl at ito ay basbas sa pagiging emperor nito. Nang marinig ito ng lahat ng mga tao na nasa loob ng imperyo, sila ay kumalma at nagsigawan. Tama nga, ito ay isang basbas sa pagiging bagong emperor. Sigawan ng lahat, at sila Yvette, Irene, Sect Master Marvin, Gonggang, Zubaji, Ambrose, Queen Zilong, Reyna ng South Cloud, Darryl.
At ng iba't ibang mga sect master ng bawat sekta. Alam nila na may nangyari kanina. Kaya kumulog, at kumidlat, at ang kalangitan ay dumilim. At ang liwanag na gumuhit patungo sa kalangitan ay nagtataglay ng lakas na spiritual. Ito ang bawat nasa isip ng lahat.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!